Ma, ano ulam? Dara na, kapayas with sardinas, charot. Hello mga jay, bitaw oy, for today video, halika kayo, samahan nyo ako mag-feeling chef for today video. Ayan, nag-feeling chef na po inyo ang Inday Lotlot. Ug atong lutoon mo ni ang kapayas with sardinas. So, kay kapayas with sardinas, so, syempre, ato yun ang panitan niya, tagod-tagoro ng kapayas dira mga jay, no, lain pod og bayabas ato ang panitan og tagod-tagoron. So, po na jud day, gikuha na ko na siya liso ang kapayas dira mga jay, ay time sa mga jay, unsaon ba ni oy, magtagalog ba ta ani? So magtagalog na lang ta mga jay ha. So ayan jay, samahan nyo akong mag-slice nitong ating papaya mga jay ha. Samahan nyo ako. Ayan, gi-slice. Habang slice ko na yung papaya mga jay, ayan, may amano na manok, hulog ng langit talaga. Nako, hindi sardinas yung maano natin ngayon dito sa ating lulutuin. May manok kasi, ayan, <laughs> natakot, tumakbo siya. Ayaw daw niyang magpaluto. Ay, nako, itong manok talaga. May ano naman doon, pugaran naman doon sa ano namin, ay ambot day oy, naglisod na ko Tagalog ani day. Ning manok na mo day day babadlungon pud kaayo, murag bata nga way buot kay. Naay pugaran dito gihimo sa ilong silong namo sa pikas balay, diri adyon mangitlog sa abuhan. Paduol jud sa abuhan ba na, di jud na mapiso imo ha, itlog ra jud na. So ana jay, nag kuan ako lamas ana day, nag-prepare na ko mga jay o tanawa, gitagod-tagod na na kan saon na lang, di jud makompleto ang ato ang pagluto kung walay lamas mga jay, kay wa jud lami. So kay di man ta rich kid mga jay, oh maghaling na ta oy. Wa ba tay gasol diring dapita kay di man ta rich kid. Kung di ka kabalo mo haling daw ay pagpuyo jay. I-search kay Mother Google na lang jay. Ah, ana na maghaling jay. So mana maghaling day, ah, ato na nitak-ang karahay day day, pasensya day na akong gwapang karahay day day ha, kay wa pa ko natawa na day, nana na day sa amo pa ng apuhan. Ang ambot nga anong wa pa jud nagilabay ning karahayan ni. So gilunod din matik ang lamas dira mga jay ha. Oh, diba? Mura jud feeling shape jud kay oy. So way pagdugay-dugay mga jay, ah, dugay pa jud kay mga jay kay sige pa makughuyop ani kay basa-basa man yung kahoy kalagot. So ano day, way padugay-dugay gilunod day ng kapayas mga jay oy. Naragod easy ra kaayo ni nga pagluto mga jay. Gisa-gisahon ta gamay ang kapayas diha mga jay. So butang dayon ng sardinas mga jay. O sa bukid sa mga diri day tinapa mo tawag ani mga jay sa Tagalog sardinas. Muka jud among kahoy, sige ra man tanig huyop oy. Makahilak man punta ani, nagluto ra man ta pero ngano makadala mataghilak ani. O way pagdugay-dugay lunod day nagtuyod day. Para mo pula-pula jud na ba para mas mulami. Samtang nako pa nang gi pa ano day humok ang kapayas sa kakita ko kuan saging dira sa kaldero mga day, ganihang buntag man ba akong gilunod sa ibabaw sa kanon sa kong luto sa akong inahan. So ara ako gitimo-timo day kay murag nagwilga na ang Bitok sa kong tiyan day, igutom na daw sila, mga day, sa mo kaning mga bituka. Ay, pasensyahin na akong aura, mga day, ha, medyo haggard kaayo, char, di jud medyo haggard jud kaayo, stress kay buhok. So mana jay, ako day nang gidagdag gamay tubig dira, mga jay, para medyo na po siya sabaw-sabaw, mga jay oy. Og maghuyop ta pud ta ani jay, unsa pay buhaton. Og ato din ang matik butangag asin dira, mga jay. Og kay diri di man mabihigway bitsin day, so butangan pud nato nagbitsin day. Ah, bukog ra jay luoy nato ani mga day nya. Matik butangan pud dag paminta day, kay mo man na ang pinaka power nga lamas diri aday, paminta, para murag halang-halang pud siya day ba, wala sa langsa day. Ug matik tilawan day nato day, ah, hasta yung lami day, wala jud si Boy Ship Logro day. Og mao na ni siya ang finished product, mga day, gwapa kaayo liwat sa nagluto, lami kay liwat sa nagluto. Huy, charis, bitaw oy, wag kayo puro maano ulam dyan. Magluto din kayo minsan dyan, day, para hindi kayo paringgan dyan. So, mo lang kato day, daghang salamat sa pagtanaw. Bye!